Ano yung purpose ng pagbisita? Hindi ba? Kasi uh, napakataas na level nito, ah, President, uh, head of state to head of state, di ba? Zelenskyy at uh, Marcos. So, ano yung agenda? No? Hindi naman basta-basta nang nagpapadala ng head of state to another country to meet a head of state kung ang agenda ay malamya lang. Ngayon, syempre, marami tayong haka-haka dyan kung bakit ganitong taas na level, no?
Eh, yung mga <laughs> yung mga vlogger na sumusuporta ka, ka- sa Marcos, ay yun din ba yung ano nila?
Oh, ngayon,
Kasi sumusuporta si ano eh, Leni din dito sa sa Ukraine.
well, ito lang naman yan, no? Um, babalik tayo dun sa original na tanong. Um, eh, meron ba tayo, meron ba tayong mapapala sa pagbisita na, ni Zelenskyy sa Pilipinas? Unang-una, ano yung purpose ng pagbisita? Hindi ba? Kasi uh, napakataas na level nito, ah, President, uh, head of state to head of state, di ba? Zelenskyy at uh, Marcos. So, ano yung agenda? No? Hindi naman basta-basta nang nagpapadala ng head of state to another country to meet a head of state kung ang agenda ay malamya lang. Ngayon, syempre, marami tayong haka-haka dyan kung bakit ganitong taas na level, no? Kasi uh, ang pinapalabas nila ay uh, nag-thank you lang dahil mag-o-open ng embassy ang Ukraine sa Pilipinas. Oh well, <laughs> hindi mo naman kailangan magpa hindi mo naman kailangan magpadala ng presidente mo, no, para para sabihin mo lang para sabihin mo lang na mag-o-open ka ng embassy sa isang bansa. Well, pag nakita natin yung news ay itong Ukraine pala is um, nagkukulang na sila ng mga sundalo. So they are recruiting kasi nga uh, yung mga kalalakihan sa kanila ay nagsialisan na, no? Um, yung mer ang conscription ata kasi nila before is twenty-five and and above or something like that. Tapos kahit ibaba nila yung conscription, nagsialisan na yung iba, ayaw nang lumaban, at yung iba is uh, nagbinabribe na lang yung recruiter para hindi sila makonscript. So, ang tanong, isa ba ito sa mga pinag-usapan na huhingi ng sundalo ang Ukraine sa Pilipinas? Kasi may mga recruit, recruitment ah, ng mga foreign uh, fighters sa Ukraine, di ba? Meron nga napabalita sa Spain nga eh. Uh, iba't ibang uh, sweldo. Siyempre, pinakamataas yung nasa elite force ka, no? Ito talaga yung nasa sagupaan ka, parang ano ata ito, three ta, parang around four thousand euros per month.
Hindi ba? Isa ba ito sa pinag-usapan? Nangangailangan sila ng sundalo kasi ano bang mai-offer natin sa Ukraine? Unang-una, Ukraine is not our significant trade partner and we are not a significant trade partner of Ukraine. Hindi ba? Ano yung iti-trade? Anong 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 magiging trade relationship nating dalawa? Ano ba ibibenta natin sa Ukraine at ano ibibenta ng Ukraine sa atin? Hindi ba? Economic ba ang rason kung ba't nandito siya? Wala tayong pera. Hindi ba?
Magpapadala daw ng ano, mental uh, health worker.
Well, uh, namimigay, well, namimigay tayo ng maraming maraming ayuda, no? Pero I don't think naman uh, sapat yan sa pangangailangan ng Ukraine. How much ang, ang budget natin sa ayuda is five hundred billion pesos. So five hundred billion pesos in U S dollars ay, ito check natin, no? Baka ma-fact, baka ma-fact check tayo. five billion.
fifty-eight na yung ano ha, pi, uh, ano, ha, piso kontra dolyar ha. fifty-eight.
Oh, that's only eight, eight point five billion U S dollars. Alam mo namang, alam mo namang makibahagi pa ang Ukraine sa <laughs> sa ating ayuda. Hindi na nga sapat yung ayudang pinamimigay, nagrereklamo na nga, di ba? Alam mo namang makihati pa sila dan. So definitely, hindi economic. Definitely, hindi uh, uh, aid. Dahil, ano ipapadala natin? Eh, wala na nga tayong makain. Hindi ba? <laughs> Nagrereklamo na nga ang ating mga kababayan dahil uh, hindi na sila makabili ng bigas. Hindi ba? Dahil ang mahal-mahal ng bigas. O ano ba to? So it's not economic, it's not aid. O pupunta tayo ngayon sa political. Kasi uh, itong Ukraine, no, uh, meron silang gustong ginagawang uh, peace summit dito sa Switzerland. At ito ay mangyayari sa June. Okay? Ang peace summit nito ay peace summit in Ukraine. Okay? Para pag-usapan ang peace sa Ukraine. Ang nakakapagtaka lang dito sa peace summit in Ukraine, eh yung mga iniimbitahang bansa, eh hindi naman yung may kinalaman dun sa gera.
Mm-hmm. At mismo Russia, hindi inimbita.
Hindi nga invited. Oo, oh, hindi invited yung Russia. So, uh, parang, bakit mo imbitahan yung Pilipinas? Eh, wala namang kinalaman yung <laughs> Pilipinas dyan sa gera ninyo. Una-una, di ba, walang kinalaman ng Pilipinas. Hindi mo kalaban ng Pilipinas. At lastly, I think the Philippines is might be one of the last countries you need to talk to in order to convince Russia to go back to whatever senses, no? Eh, the only country I think na pinagkakatiwalaan na ngayon ng Russia is China. Eh, binadmouth, badmouth pa ito ni Zelensky sa Singapore. So parang iniisip mo eh, ano ba gusto nito? Gusto ba niya ng peace or gusto niya ng kakampi? Gusto niya ng kakampi sa kabardagulan niya sa Russia? Kasi kung peace, let's talk peace. And the precondition of peace is kausapin mo yung kaaway mo. Pwede ba yung magkakaroon ka ng peace kasi hindi mo kakausapin yung kaaway mo? So hindi peace ang kailangan mo. Ang kailangan mo ay, ano kailangan mo pag hindi yung ang ibang kakausapin mo at hindi yung kaaway mo? Anong tawag dyan? Kakampi. Gusto mo ng kakampi. Di ba?
Napakasimple ng bagay eh. Uh, titingnan mo, no? Ang kaaway ng, ng Ukraine ay Russia. So, ang dapat niyang kausapin ay Russia. Bakit, bakit tayo nasama?
Mm.
<laughs> Wala naman tayo, wala tayong influence sa Russia at all. Zero.